Namumulot lang to ng mga bara sa battle na hindi nagtrending. Well, para siya yung umangat. Galing na sa bibig ng iba, pupulutin niya pa yon para sumapat. Kung nasisikmura mo yung pes yung mga tao, alam nilang lahat, huwag kang magmalinis. Pagpag hinain mo, kaya di sila kumagat. Game! Game! Stealing rounds! Stealing rounds! Hinahablot nitong gago. Laki sa streets, ninanakaw kahit mga nakatago. Tipong binabali-baliktad niya lang yung mga nakaw na kopya nitong Batang Quiapo. Isipin mo ha, speaking of Batang Quiapo, tanim lang naman kay Smugglaz yung pangalan mo at dun nakapunla. Pinag-ugatan ng karir mo dun sa idolo mo na aking inuna. Oo, tinalo ako noon pero gaano man kataas yung sanga niya, hindi ako nalula. Inuga ko talaga yung puno kaya asahan nyo may babagsak na bunga. Pero ang bumagsak na bunga, bubot, supot, buraot. Kaya ka lang naman nabuo, kakakapit mo dun sa ilong. Kulangot! And speaking of kulangot, ha, kumpara mo nga yung laban niyo ni Smag sa laban namin. Yung laban niyo ni Smag, all throughout ng rounds mo, si Smugglaz lang nagmukhang haymaker. Samantalang yung laban namin ni Smag, sobrang smooth ng flow ko sa ilong. Kala mo nag-inhaler. Kinalaban mo rin yung hari ng tugma pero may nasilip lang akong konting angle. Isipin mo si Loonie yung nag-host pero ba't ikaw yung nagbe-breakdown sa battle? Wala kang nabuong imahe. Sa replika lang nagpakaalipin. Totoo nga ang kasabihan na kung ano itinanim, siya ring parisukat ng mukha mo. Huwag kang magpanggap. Kamukha mo yung matandang kasama ng Boy Scout dun sa movie na Up. Di ba? Inagulo sa'yo lahat yan ng iyong kalaban na pangongopya na lang ang inaasahan, walang sa'yo. Wala kang aangkining karangalan, wala kang identity, clown, may own ka pa naman sa pangalan. Ta- tapos sasabihin ikaw ang most improved, most improved M C of the year twenty nineteen? What? twenty nineteen pa yon, eh twenty twelve yung una mong laro. Seven years yung naging pagitan. Di ba? twenty twelve una mong laro, seven years yung naging pagitan, meaning seven years kang naging bano. Tagal nun. Ang tagal mo. Ang tagal mo na sa liga, wala ka pa ring abilidad. Minsan gusto ka nang ipanalo ng mga judge kaso sa kahihiyan sila yung mabibilad. Kulayan mo man lahat ng sasabihin ko ngayon, pwes sa mga judge pangalan ko pa rin ang titingkad. Papareho lang tayo ng agwat pag yung tawag binalibaliktad. Sobrang paghahangad na pumantay yung pangalan niya kay Smugglaz, tuloy yung karir niya patapos na. Kabaligtaran yung nangyari, kakasana all na laos siya.
Oh, matatapos na rounds ko. Bilugin mo na ulo nila. Magsalita ka na about sa I N C, pagkain ng dugo, rapidong feeling banal, ano pa, tatlong oras, anim na putok. O, di ba? Mang Kanor ng flip top. Ano ba? Ilagay mo sa huling round para mabigat. Para di na rin ako makapag-rebat. Maraming beses nang inanggulo sa akin yan pero di ako naging marahas. Pero nung ako nagsalita, ang daming umiyak, maling aral yung lumabas. Religion na yung weakness ko sa battle? Hindi! Sasagutin ko yan para sa palabas. Patutunayan ko sa inyong lahat na kung saan ako mahina, dito ako pinakamalakas. At isa ka pa rin dakilang buraot. Kaya ka lang naman nabuo, kakakapit mo dun sa ilong. Kulangot!